Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Ito, talagang napakainit na naman mga kaibigan nitong ating tatalakayin. Attorney Topacio, nako po, diretsang inamin, wala nang pag-asa dito sa kaso ni Arnie Teves ayon po sa kanya, mga kaibigan. Laman ng video na yan ang ating tatalakayin, at kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung uh, nagustuhan niyo po. Ako po'y muling nagpapaalala mga kaibigan, kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganun po, lubos nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako mga kaibigan.
Baka mapahiya ka lang pagdating sa korte. So, hindi rito, wala na rito eh, wala na pag-asa eh. Sinabi na ni Boying eh, na uh, mastermind, guilty, maraming ebidensya. Ano pang sasabihin ng uh, prosecutor? Wala na. Wasak na yung fairness dito. Exactly, yun yan sinasabi ko, di ba? Uh, barely two weeks after the death, sinasabi nila, they have solid evidence, ninety-nine point nine percent solved, Teves is the mastermind, et cetera. Pero hanggang ngayon, wala pa rin. Kung solid ang evidence, why don't they file it? If, if P I na nila, i-file na nila in court, di ba? Anyway, sinabi na naman ni uh, Secretary Remulla na eh, eh guilty, di, ano pang gagawin ng uh, D O J? Di magpa-finding of probable cause na yan. And they cannot find otherwise. Dahil sinabi na ng Secretary, may probable cause eh. Ilagay na nila sa korte, at least sa korte, the rules are fair, the rules are fixed, ha? The rules of evidence are in effect, the rules, uh, they, we will be are assured of fair play. Hindi rito, wala na rito eh, wala na pag-asa eh. Sinabi na ni Boying eh, na uh, mastermind, guilty, maraming ebidensya. Ano pang sasabihin ng uh, uh, prosecutor? Kaya talaga ako bibilib sa mga prosecutor pagka talagang inassess nila objectively. Which I believe naman maraming magagaling tayong prosecutors. Kanya lang, kung yung head ng department mo na nagsasabi, how can you rule otherwise? Yun ang danger dito eh. Uh, we are no longer, uh, the D O J is now no longer an impartial uh, uh, tribunal or forum when it comes to the determination of probable cause during preliminary investigation. Wala na. Wasak na yung fairness dito.
Sir, kung i-file po, uuwi po ba si Cong Teves?
We will see kung anong, uh, uh, we will cross the bridge when we get there, to use a uh, worn-out cliche.
Pero sir, why do you think nagtagal?
Eh, para sa akin ha, well, uh, ito lang eh, from my point of view as a defense lawyer, kung wala kang ebidensya, eh talagang hindi ka makaka-file kasi baka mapahiya ka lang pagdating sa korte. So, uh, two months after, natag na si uh, uh, Congressman Teves as the mastermind, ha, as the uh, brains behind the assassination, they are still scrambling for evidence. Wala pa rin. Ha? Otherwise, they would have filed it. So, ang ginawa nila para um, uh, to make Congressman Teves look bad, regurgitate nila ha, ha, yung twenty nineteen cases, yung kung ano-anong cases with twenty eleven, ay yun ang ginagawa nila. But I think, uh, uh, from my point of view, having read the documents, pati yung twenty nineteen, haphazardly done din yung uh, mga ebidensya roon. So they're doing everything to pin uh, Congressman Teves down. Bago, may, ngayon, meron pang Anti-Terrorism Act. Eh, hindi, hindi Anti-Terrorism Act yun eh. Act of Desperation na yun eh.
Okay, alright. Uh, nadali. Hmm. Nadali na naman ni Attorney Topacio. Naku po. <laughs> Masaya na naman itong ating tatalakayin mga kaibigan. Dire-diretso na po tayo at dito muna tayo bago natin uh, patuloy na tuklasin at tatalakayin ang ika nga po sinasabi niya na uh, wala nang pag-asa at ika nga po baka mapahiya ka sa korte. At uh, isampa, dapat uh, isampa't magkita sa korte. Yan po mga kaibigan ng ating tatalakayin ha. At uh, bago po, na, bago po natin puntahan yan, ay magpugay muna tayo dito sa ating mga mahal na nagbibigay ng public opinion. Hmm? Shout out! Hmm. Shout out at maraming salamat sa iyo, uh, Ma'am Tixon Tan Bravo. Ito si Doctor Tan. Doctor Tan, mega mega love shout out sa iyo. Ito ang sabi niya sa kanyang public opinion. Forget the bashers, Andy. You have are the most credible blogger, very conscience, frank, and truthful host. Reputation is beyond reproach. Doctor Tan B, eighty years old, retired O I C school teacher, division superintendent, then School of Education professor, School of Graduate Studies, former Deputy Central Office Supervisor, nineteen sixty-eight to nineteen ninety. Mantakin mo, ito ay lagi pong uh, nanonood sa atin, masugid na taga-subaybay, eighty years old. Ha? Si Doctor Tan. Doctor Tan, once again, mega, mega, mega love shoutout po sa iyo. Mabuhay ka po hanggang gusto mo. Heto pa, ang isa. Hmm.
Buhat naman kay Evelyn Guyal. Evelyn Guyal, shout out sa iyo, mabuhay ka po hanggang gusto mo. At ito nga ang kanyang public opinion. Ito ay masugid din nating lagi nagbibigay ng public opinion. Attorney Topacio, naalala ko ang sinabi mo noon, i-file nyo ang kaso. Walang pangkaso ito na para na kayong namimitas ng bunga ng mansanas. Daming bungang ay harvest. T T G expulsion, admin case, criminal case, warrant of arrest, if you have it things. Share on this vlog, it's update. Ayan, mga kaibigan. Once again, Evelyn Guyal and Doctor Tan, shoutout po sa inyo. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Ayan, kung hindi man po nabasa ang inyong mga public opinion, ay sa susunod ko po mga vlog, ay magbabasa po ulit tayo, ha. Pasensya na po at madami kayo. Hindi ko lahat po kayang basahin, basahin dahil maubusan po tayo ng oras. Eto, hmm, dito na po tayo. Hmm, talagang, ah, paalala lang po mga kaibigan. Ah, ito ay importanteng paalala. Yang ah, video po na yan ay ah, hindi po bago. Yan po ay ah, ilang buwan na nakakaraan. Data po at sa puntong ito ay pinakita ko po sa inyo para po ay meron tayong batayan dahil ito po ay naangkop dito po sa ating pagtatalakay dito po sa Degamo case, mga kaibigan. Mabuti po tayo ay nagkakaunawaan, ha? Ganyan dapat. Lagi nagpapaalala. Yung iba kasi kahit old video, hindi mo lang sabi old video ito. Ay, nililis ng landas yung mga viewers sa akin, no? Kapag luma ang video, luma yan. Datapwat, kailangan po natin ipakita ngayon dahil ika nga po, mayroon tayong batayan. Bakit po natin tatalakayin ito? Sapagkat uh, unang-una, dumako muna tayo dito sa <laughs> sinasabi niya na, anong sabi niya? I'm very sorry. Sabi niya, ay, naku po, Diyos ko po mio. Wala na daw pag-asa, mga kaibigan. Hmm. Talaga na wala ng pag-asa. Eh, kahit kailan, wala naman talagang pag-asa ang kaso eh. Ha? <laughs> Maliwanag po ang sinabi dyan ni Attorney Topacio. Hmm. Mga kaibigan, na wala na daw pong pag-asa ang kaso na ika nga po ay, uh, sa pinapakita ng D O J. Talagang mantakin mo, ha? Walang pag-asa. <laughs> Huwag kang sumuko, sumusuko ka kaagad eh. Di ba? Ay bakit nawawalan ho ng pag-asa ito? Dahil alam niya ho na talagang talo sila eh. Di ba? Mga kaibigan? <laughs> At kaya sabi nga niya, walang pag-asa Dahil uh, yun na nga, hinusgahan na ang kanyang kliyente dahil uh, hindi patas ang labanan diyan po sa D O J, mga kaibigan. Yun ang gusto niyong ipunto dito eh. Huwag kang sumuko. Malaki ang pag-asa niyo. Ah, bakit ka susuko, Attorney Topacio? Hmm. Ulitin ko, palalakasin ko ang loob mo. Ito ay payo na isang bilang ika nga uh, tagasugid mo, na ika nga po ay tagapuna. <laughs> Ah, payo ko ito sa iyo. Huwag ka nga sumuko sa kaso dito sa hinawakan mo kay Arnie Teves, sa kaso dito sa Degamo, sapagkat napakalaki po ng pag-asa mo sa kaso na makulong ang iyong kliyente. <laughs> Nadali! Ah, di ba mga kaibigan? Bakit siya susuko? Ay napakalaki naman ang pag-asa na talagang makukulong ang kanyang kliyente. Hmm? Ay, <laughs> talaga nga. At ah, kayo naman D O J eh. Talaga kayo. Bakit ginaganito nyo itong abogado na ito? Hmm. Eh kita mo halos umiyak na sa harap ng kamera. Sabi nga niya, wala nang pag-asa. Hmm. Kulang lang sabihin ito ay suko na ako dito sa kaso na ito. Mga kaibigan. Alam mo mga kaibigan, kahit anong gawin pa ng uh, sino man, ay kaya hindi po kayang uh, lisin ang uh, ebidensya. Dahil yan po ay nakapreserve. Ha? Ika nga po ay nandiyan yan. Hindi pwede magbago. Ha, mga kaibigan. Nandiyan po ang ebidensya eh. Kung, kung wala ka pong tinatago dito, na ika nga po ay uh, uh, sa palagay mo, na alam mo na talagang uh, may kinalaman, bakit ka mo sasabihin wala ng pag-asa? Lumaban ho kayo sa tama at patas na paraan. Ah, kung may ikangay paraan pa, na ikangay alas kayo na legal, ilabas nyo po. Ha, bagkus iba ang sinasabi nyo dito eh. Suko na eh, di ba? Wala nang pag-asa. Ah, ang gusto ko pong ipunto dito, lumaban po kayo ng legal. Kung wala po talagang pag-asa, huwag po tayong gumamit, yurakan ang justice system ng D O J. Ang pagyurak mo ho sa justice system ng D O J ay pagyurak mo sa ikangapoy bansang Pilipinas. Dahil ang justice, ang justice system po ay kumakatawan niya na sumisimbolo, nakarugtog po ng ating ikangay pamahalaan. Ang pamahalaan po ay ating bansang Pilipinas. Kaya yung sinasabi mo na wala nang pag-asa, daanin mo sa legal na proseso, mga kaibigan. Ah. Ah, wala na naman ikaw masabi. Eh, kita mo sa simula't simula, simula't simula pa, iyan ang sinasabi mo. Ah, at very clear, ang gusto ko talagang ipunto dito. Huwag po tayong gumawa ng ibang rason. Kung walang pag-asa, huwag tayong mandamay ng kapwa.
Mga kaibigan, huwag tayo mandamay para yurakan, maliitin ang ating justice, justice system. Aminin natin, walang pag-asa dahil yan ang tinuturo ng ebidensya. Yan ang dapat mong ikangay, isa puso at itanim bilang abogado. Okay, alright. Pa, padaan lang po mga kaibigan yun eh. Sapagkat marami tayong tatalakayin mga kaibigan, ha? Pinadaanan lang po natin ng kaunti. Dito naman tayo sa sinasabi niya na baka mapahiya sa korte. Ha? Talagang sinong mapapahiya si korte? Siyempre, ang pinupunto niya dito, hindi lang ang ika nga po'y D O J, lahat ang pumapanig dito sa ika nga po'y Degamo case. Bata nga nakapronto dito ay ang D O J dahil sila po ang nag-imbestiga, mga kaibigan, at ang mga kinaukulan. Bakit mapapahiya? Ha? Ayaw mo nun? Ha? Ayaw mo nun? Ay kung talagang mayroon kang ebidensya dalhin sa korte, why not? Oh, ay ganyan lang po talaga ang laban eh. Kung talagang talo ang D O J, kung talo ang kaso sa Degamo, kung talo ang mga Degamo, ilabas mo ho ang ebidensya. <laughs> Ang problema, ang pinaghahawakan mo lang ay bibig mo na lumalabas eh. Baka mapahiya kayo sa korte. Ah, sapagkat kung mayroon ho, Attorney Topacio, na nasobrahan ng talino, kung mayroon ho kayong ika nga'y matibay na ebidensya para ika nga po'y malinis ang pangalan ng inyong kliyente, dapat noon pa hindi ito nakaabot sa preliminary investigation. Dapat hindi po ito sinampa sa D O J. Di alam po sa ika nga po sa usapin ng pag-iimbestiga ay hindi po nakaabot diyan po sa preliminary. Bakit po nakaabot? Dahil meron pong ika nga ay matibay na ebidensya, mga kaibigan. Ha? Oh, ay pahapyaw pa lang yan kasi marami tayong tatalakayin, mga kaibigan. Ang pinagpupo, eh, pasalamat ka dahil uh, kung makikita sa korte, di ba? Hmm. Ang big question nga, nasaan ang katunayan nyo? Nasaan ang magpapatumba sa taong bayan? Nasaan ang magpapatumba sa D O J na tinatawag no baka mapahiya ka sa korte? Nasaan? Ang pinaghahawakan mo ba ay ang buka ng bibig mo na baka mapahiya ka sa korte? Alam mo, dapat isang abogado ka, Pag nagsasalita ka sa social media ay with supporting dokumento. Ay matagal mo nang sinasabi yun eh. Hanggang ngayon, wala kang supporting dokumento sa mga ikangay sinasabi mo. I mean, supporting evidence in one word, mga kaibigan. Ha? Kaya tawanan po natin ito. Nananaginip talaga ng gising, mga kaibigan. Diyos ko po, Rude, Santissima, mahabagin, malabirhen. Ituloy mo lang, gawin ang gusto mo, malapit nang makulong <laughs> ang kliyente mo. Sino? Sino ba sila? Marami yan. Ha? Halos kapatid, kamag-anak. Ha? Kapatid, kama... Ay, hindi, I'm very sorry. Kapatid, anak. Sino? Sino ba sila? Kapatid, kamag-anak. Sino ba sila? Ha? <laughs> Okay, alright. Ha? Diyan lang po muna. Kaunting padaan lang po din yan, mga kaibigan. Dito naman tayo sa ika nga po ay uh, nagyayabang. Ha? Kaya nga ang punto ko po dito, kaya pinakita ko itong video na ito. Kahit uh, ilang buwan na po nakakaraan na, inuulit ko po muli, paalaala, hindi po bago ang video na yan. Para hindi po kayo, uh, ika nga uh, mapik nyo sa, yan po ay luma na, ilang buwan na nakakaraan. Heto, maliwanag po sa video na yan, from the start pa. At uh, kahit no mga ilang linggo nakakaraan, ay yabang na yabang eh. Ah, talagang pag uh, humaharap sa kamara, isampa mo na, isampa mo na sa korte. At uh, doon na lang tayo magkita sa korte. Hanggang ngayon, hindi maisampa, sabi niya eh. O, yan po, Attorney, pa, Attorney Topacio. Noong August ten ho, ay uh, naisampa na sa korte ang Degamo case. Hmm. Ano kaya, ano kaya po ang masasabi nyo? Hmm. Karapatan nyo po na humarap sa social media. Karapatan nyo po yan. Ha? Karapatan nyo pong ika nga'y magpaliwanag dito. Karapatan mo talaga, ha? Bakit noon? Nung ika nga po hindi pa naisampa sa korte, ay panay ang harap mo sa social media na talaga nga sinasabi mo, isampa, isampa na yan. Nung maisampa na ho, sa kasa, ika nga sa korte ang kaso, nasaan ka? Nagtatago ka, di ba? Hanggang ngayon, wala kang masabi. Ha? Alam ko kung bakit ka ika nga'y nagtatago, hindi pa, wala ka pang masabi. Dahil nag-iisip ka pa kung anong playing, ha? Kung ano ang sasabihin mo sa social media. Dahil on the record na yan, naghahamon ka. Hmm. Naghahamon ka, patas na laban, isampa sa korte. Naisampa na sa korte. Nasaan ka ngayon? Baka sabihin mo naman bakit sinampa sa korte? <laughs> Diyos mio, mabagay. Alam mo mga kaibigan, totoo yan. Maliwanag po sa ruling ng video na yan.
Naghahamon siya, ang tagal-tagal naman, ilang buwan na nakakaraan, bakit hindi, hindi sina, sinasampa sa korte? Dahil wala daw matibay na ebidensya, kaya hindi sinasampa sa korte. Yun ang sinasabi niya diyan. Ibig sabihin, mga kaibigan, ay may matibay na ebidensya kaya naisampa sa korte. Mga kaibigan. <laughs> Ay, inuulit ko ha. Napakaliwanag sa sinabi mo diyan sa ruling ng video. Hindi lang po isang video yan na nagpapatunay, Attorney Topacio, na sinasabi mo from the start at uh, kahit mga ilang linggo na nakakaraan, isampa sa korte, isampa kung may ebidensya. Ngayon, naisampa na sa korte, nagtatago ka naman, wala kang masabi. Pati ang iyong kliyente dati noon, panay ang live, ngayon nagtatago. Ah, ano ba? Ano ba talaga? <laughs> Huwag mong sabihin na ikakawag mong isagot dito. Na sabihin mo bakit sinampa sa korte walang ebidensya, ay ikaw ang naghahamon. Ikaw mismo ang naghahamon na isampa sa korte. Kaya huwag mong sasabihin dito pag lumabas ka at humarap sa kamera, bakit sinampa sa korte? Ay wala namang ebidensya. Ay, ikaw mismo ang nag-utos eh. Ikaw ang naghahamon. Ay, isang panluloko na, baka hampasin ka sa ulo ng taong bayan pag ganyan ang style mo. Ha? Ibig ko sabihin, sagutin mo ito ng legal na paraan. Ha? Sapagkat uh, dumadaan ito sa legal na paraan ang pagsampadan sa korte. Kung mayroon kang matibay na sagot laban dito, konkretong ebidensya, sagutin mo ito. Ha? Sapagkat dito ho, sa ikangay sa kamera, ay hindi pakitaan ng ebidensya. Pakitaan mo na kami, naman kami, bilang abogado, ng magandang sagot dito. At uh, that's why kami po ay hindi nag-aral ng abogado. Gusto namin, gusto naman namin din, Attorney Topacio, na makapulot sa iyo ng magandang aral bilang isang abogado. That's why, kaya gusto namin din makarinig sa iyo ng magandang sagot tungkol dito sa Degamo case. Sapagkat malaki po ang kapupulutan ng aral dito sa ganitong battle na labanan. Kung ang isasagot mo ho ay patas at ika nga po inaayon na angkop dito sa ikangay pinaglalaban na kaso na iyong kliyente. Eh iba sinasagot mo lagi, walang ebidensya. I-dismiss ang kaso. Oh, tapos ngayon, inuutosan mo na isampa ang kaso sa korte. Nakasampa na, sumunod na sa iyo. Kaya ito na lang ang hinihintay ng taong bayan kung ano ang sagot mo. Hindi ka makasagot ngayon. Nasaan ka? Nasaan ka, Attorney Topacio? Diyos mio, mahabagin. Bakit ka nagtatago? Ikaw ba ay nagsasaulo pa? Nagmi-memorize pa kung anong sasabihin mo? Tandaan mo! Uulitin ko ulit. Huwag mong isasagot na ika nga po, bakit sinampa sa korte? Ay, wala namang ebidensya, ha? Baka hambulusin ka ng taong bayan. Isako ka.
Ha? Niloloko mo ng taong bayan. Bakit ko sinabihin niloloko mo? Ikaw na mismo nag-utos eh. Ha? Ikaw na nag-utos, isampa sa korte. Tapos sasabihin mo bakit sinampa sa korte? Eh, huwag mo isagot yan. Baka isako ka. Isilid ka sa sako ng taong bayan. <laughs> Okay, alright. Sana po mga kaibigan ay nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Inuulit ko po, yung video na yan na ilang buwan na nakakaraan, pinlay ko ho. Dahil gusto ko pong may batayan tayo dito sa ating tinatalakay. But hanggang ngayon po, gusto ko makakuha ng sagot nito ni Attorney Topacio dahil karapatan niya po sagutin yan. Ah, eh noon nga, panay ang sagot niya eh. Hindi pa nasasampa sa korte. Bakit ngayon hindi sila sumasagot? Kaya ta, nagbabantay po tayo para malaman po natin ang ika nga po sinasabi niya sagot dito sa pagsampa sa korte dito sa Degamo case, mga kaibigan. Sana, sana po mga kaibigan ay uh, nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Maraming salamat po. Yan muna ang latest update. Sa araw po ng Lunes, muli po, maraming kabang-abang mga kaibigan. Ha? Hindi po natin alam kung ano yan, mga kabang-abang na yan. Diyan po sa comment section ay uh, maraming uh, salamat po sa nagbibigay ng public opinion at sabay-sabay po nating i-like ang video na ito. Ako po nakikiusap din, pakibisita ang aking F B page. Bago lang po yon, nandiyan po nakapin. I-click nyo lang po, pwede nyo po akong i-follow at uh, mag-like dun sa mga video ko po na naka-upload, mga kaibigan. Maraming salamat po ha. Huwag po tayo susuko dito sa ating ipaglalaban. Matuto po tayo magsuri. At nang sa ganun po, hindi po tayo <laughs> maligaw. Wari po sila ay mamunto pa, lalo, lalo, lalo na po, lalong lalo na po dito sa Degamo case sa mga kalaban natin. Lumalapit sa ating mamunto pa, pero iba po ang layunin, ilihis ang ika nga po'y tunay na isyu. Muli po, maraming salamat. Pagpalain po tayo lahat. Bye-bye.